Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Dating Pangulong Duterte hindi na umano kayang humarap sa ICC hearing dahil sa kanyang cognitive impairment.
Kasalukuyan naman nga hong kalagayan ng dating Pangulo, hindi raw ho tumutugma sa sinasabi ng kanyang pamilya ayon kay Attorney Conti.
Independent Commission na iimbestiga sa mga maanomalyang infrastructure projects, kulang umano sa ngipin.
Ito naman panukalang 902 million peso budget ng OVP, Tatalakayin na ho yan sa Kamara.
Iba't ibang mga grupo naman makikiisa sa gaganaping Black Friday protests ngayong araw.
At ang presyo ng bigas mananatili raw matatag hanggang sa mga susunod na buwan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Biyernes, mga kabrigada, September 12, 2025, kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Muli pong iginiit ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na dapat nang ipahinto ng International Criminal Court ang mga kaso dahil po sa kanyang malubhang kalagayan ng kalusugan. Sa inilabas na redacted version ng defense request for an indefinite adjournment, sinabi ho ni Lead Counsel Attorney Nicholas Kaufman na hindi na kayang intindihin ni Duterte ang mga paratang sa kanya at masundan pa ang proseso na makatutulong sa kanyang depensa. Hirap na rin umanong maalala nito ang mga pangyayari, lugar, oras at maging ang mga miyembro ng sarili pa niyang pamilya. Anya, hindi na rin alam ni Digong kung bakit siya nasa detention facility. Binanggit ni Kaufman na sapat na ang mga medical records na kanilang isinumite at hindi na kailangan pa ng karagdagang pagsusuri. Naghain po ang abogado sa ICC ng observation mula sa Kingdom of Netherlands. Hinggil ho yan sa posibilidad na ma-accommodate si Duterte kung sakaling payagan itong magkaroon ng interim release habang dinidinig ang kanyang mga kaso.
Brigada Balita Nationwide.
Kinwestiyon naman ng Assistant to Counsel for the ICC na si Attorney Kristina Conti ang hindi nga raw ho pagkakatugma-tugma ng mga sinasabi ho ng pamilya ni Digong sa mga sinasabi ho naman ngayon ng kanyang abogado na si Kaufman.
Kamakailan nga lang ho kasi ay tiniyak na raw mismo ng kanyang anak na si Kitty Duterte na walang dapat ipag-alala ang publiko tungkol sa kalagayan ni Digong. Pero sa nakalipas na 4 na buwan, iginiit naman ho ni Kaufman sa ICC na unti-unti na raw ho nagde-deteriorate ang kalusugan ni Duterte. Nilinaw naman ni Attorney Conti na hindi otomatikong pumapabor sa depensa ang pagpapaliban ng pagdinig. Bahagi lang anya ito ng mas malalim na pagsusuri, kabilang na nga ho yung posibilidad ng panibagong tests sa dating Pangulo.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Tanggap tayo ng report, mga kabrigada, si Vice President Sara Duterte. Wala pa raw kasiguraduhan kung dadalo sa House budget hearing ngayong araw. Brigada Jigo Custodio sa balita, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Do we have an idea if VP Sara will go personally po sa budget hearing sa House tomorrow?
In relation to the attendance of the Vice President to the budget hearing tomorrow, she has not yet provided a final answer if she will go to the hearing or not.
Ito ang naging sagot ni OVP Assistant Chief of Staff Lemuel Ortonio nang tanungin kung dadalo ba si Vice President Sara Duterte ngayong araw sa pagdinig ng Kamara sa proposed budget ng OVP para sa 2026. 1:30 mamayang tanghali, nakatakda ang budget hearing sa House Committee on Appropriations kung saan sisilipin ng mga mambabatas ang panukalang budget na halos 903 million pesos. Tiniyak naman ng OVP Budget Division na nakapaghanda na sila ng lahat ng kinakailangan dokumento at sagot sa mga posibleng tanong ng mga mambabatas.
The OVP, through the Budget Division and in coordination with the other divisions of the OVP, has consolidated all the reports submitted. We reviewed it and we also considered the possible questions to be raised to the OVP.
Kasama sa mga inaasahang itanong ang isyu ng confidential funds na ayon sa OVP, wala silang hiningi para sa susunod na taon. Si Palawan 2nd District Representative Jose Alvarez naman ang magiging budget sponsor ng OVP sa Kamara. Matatandaan noong nakaraang taon ay binawasan ng Kongreso ang pondo ng OVP ng mahigit 1 bilyong piso dahil sa pagtanggi ni VP Sara na sagutin ang ilang tanong ng mga mambabatas kabilang ang paggamit ng confidential funds. At ngayong taon, sinabi ng bise na inaasahan na niyang mababawasan pa rin ang inalaang 903 million budget ng kanyang opisina. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Kamara hindi umano magsisilbing sanktuaryo ng korupsyon ayon ho sa kanilang liderato. Yan nga hong Independent Commission na binuo, abay asahan daw ho ang full cooperation ng Kongreso. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Report.
Tiniyak ni Speaker Martin Romualdez na hindi magiging kanlungan ng korupsyon ang House of Representatives. Ito'y matapos formal na mabuo ang Independent Commission sa bisa ng Executive Order 94 na nilagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos upang imbestigahan ang di umano'y maanumalyang infrastructure projects. Ayon kay Romualdez, sakaling lumabas sa investigasyon ng komisyon na may mga kongresistang nakipagsabwatan sa mga opisyal ng DPWH sa mga maanumalyang proyekto, mananagot ang mga ito. Binigyang diin din nito na ang EO 94 ay pagpapakita ng nagkakaisang hakbang upang labanan ang mga irregularidad at palakasin ang tiwala ng publiko sa mga proyekto ng gobyerno. Nauunawaan umano niya ang hinaing hinggil sa mga sinasabing irregularidad sa flood control programs na nagdulot ng sakit at galit sa mamamayan kaya marapat lamang na siyasatin. Pagsisiguro pa ni Romualdez, makakaasa ang ICI ng buong kooperasyon mula sa Kamara upang lumabas ang katotohanan, maitaguyod ang pananagutan at maisusulong ang reforma. Dagdag pa ng House Leader, hindi palusot ang hangad ng taong bayan kundi hustisya, kaya kailangan ng isang independent, patas at masusing investigasyon na walang pinoprotektahan. Ang proseso ay hindi anya tungkol sa paninisi kundi pagiging patas at ang due process ay poprotekta sa mga inosente at ang trabaho ng komisyon ang siyang magbubukod sa katotohanan mula sa mga espekulasyon upang muling manumbalik ang tiwala ng publiko. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Yun daw hong mga tatanggi sa subpoena ng ICI mahaharap sa kaukulang mga reklamo. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi palalampasin ng palasyo ang sinumang tumanggi na makipagtulungan sa investigasyon ng bagong tatag na Independent Commission for Infrastructure o ICI. Batay sa inilabas na kautosan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., malinaw na may kaakibat na parusa ang sinumang empleyado ng gobyerno na tatangging sumunod sa subpoena o hindi magbibigay ng testimonya sa harap ng komisyon. Ayon sa Executive Order No. 94, ang sinumang opisyal o kawani ng pamahalaan na walang sapat na dahilan para umiwas sa subpoena, tumangging manumpa o tumangging magsalita ay maaaring masampahan ng administrative disciplinary action bukod pa sa posibleng kasong kriminal. Para naman sa mga pribadong individual, ipapaubaya ito sa umiiral na batas para masigurong mapapanagot ang sinumang hahadlang sa investigasyon. Ang probisyong ito ay bahagi ng mahigpit na mandato ng ICI na mag-imbestiga sa mga irregularidad sa mga proyekto ng flood control at iba pang infrastructure projects ng pamahalaan, lalo na ang mga pinondohan sa nakalipas na 10 taon.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Maganda man ang hakbang ng Malacanang na bumuo nga ho ng Independent Commission para busisiin itong flood control projects, naniniwala naman si ML Party List Representative Leila de Lima na kulang ang saklaw nito nga pong ICI o yung Independent Commission for Infrastructure. Ayon kay De Lima, wala raw hong sapat na kapangyarihan ng komisyon para magamit ang mga probisyon ng plunder law at contempt powers na mahalaga sana para humasampahan ng kaso ang mga tiwaling opisyal. Idinagdag pa ho ng kongresista na mas mainam kung parehong kapulungan ng Kongreso, ang Infracom at ang Senate Blue Ribbon Committee ay magbigay daan na lamang sa nasabing Independent Commission upang maiwasan na ho ang conflict of interest at mabura na ang issue sa kredibilidad.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nakatakdang magsagawa ng walkout ngayong araw ang mga estudyante ng University of the Philippines Diliman bilang protesta sa umano'y irregularidad sa mga proyekto ng Department of Public Works and Highways. Suportado ang kilos protesta ni Chancellor Edgardo Vistan at ilang deans ng iba't ibang colleges ng university. Bukod sa UP Diliman, nakahanda ring magsagawa ng protesta ang iba't ibang grupo sa Mendiola, Carriedo, Luneta, Quezon City, Marikina. Diyan ho sa may DPWH Central Office, Senado at maging sa Kamara mga kabrigada. Samantala, magtitipon din ang ilan sa EDSA Shrine alinsunod sa panawagan naman ni Ka Eric Celis, kasabay ho ng noise barrage sa kahabaan ng EDSA Ortigas at iba pang pampublikong mga plaza.
Brigada Balita Nationwide.
Ang NCRPO naman, paiiralin nga ho itong maximum tolerance sa mga kilos protesta sa Metro Manila ngayong araw. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng National Capital Region Police Office na kanilang paiiralin ang maximum tolerance sa mga ikinakasang kilos protesta sa Metro Manila kasabay ng pagtitiyak na hindi pahihintulutan ng anumang paglabag sa batas. Ayon sa NCRPO, iginagalang nila ang karapatan ng bawat isa na magtipon at magpahayag ng kanilang saloobin. Ngunit iginiit din nila na dapat itong isagawa ng mapayapa at responsable nang hindi nalalagay sa panganib ang publiko o naaabala ang komunidad. Naka-full alert na rin ang mga pulis para protektahan ang parehong mga nagpoprotesta at ang publiko. Inilatag na ang mga hakbang laban sa posibleng kaguluhan, vandalism at abala sa trapiko habang tinitiyak na mananatiling ligtas at maayos ang kalakhang Maynila. Nanawagan din ang PNP sa mga lalahok sa kilos protesta na magpakita ng disiplina at respeto sa batas upang matiyak na magiging mapayapa ang kanilang pagkilos.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ang Senate Blue Ribbon Committee naman, muling ipagpapatuloy ang kanilang pagdinig sa September 18. Brigada Ann Cortez sa detalye niyan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipagpapatuloy lang umano ni SP Pro Tempore Ping Lacson ang naunang direksyon na sinimulan ni Senador Rodante Marcoleta sa Senate Blue Ribbon Committee hinggil sa pagtalakay sa maanomalyang flood control projects. Kaugnay nga nito, ayon kay Lacson, kung sakaling may mga bagong matuklasan sila sa pagdinig ay hahabol na lang daw nila ito sa naumpisahan ni Marcoleta. Sa ngayon, humiling muna rin ng senador ng karagdagang 2 araw para mapag-aralan niya ang mga nakaraang pagdinig at maging ebidensyang isinumite sa komite. Maliban dito, maglalagay din daw sila ng marking sa mga ebidensya dahil napansin daw ng kanyang mga staff na wala ito. Samantala, sa September 18 naman nila itinakda ang susunod nilang pagdinig tungkol dito. Tiniyak din niyang ipapatawag nila sa kanilang pagdinig ang BGC Boys o ang Bulacan Group of Contractors. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang DA tiwalang magiging matatag pa rin ang presyo ng bigas hanggang sa mga susunod na buwan. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inaasahan ng Department of Agriculture o DA na mananatiling matatag ang retail prices sa bigas sa mga lokal na pamilihan ngayong Ber months. Ito ay sa kabila ng ipinatutupad na 60 araw na import ban. Ayon kay Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, nananatiling may maayos na stock inventory ang bansa kasabay ng nalalapit na harvest season para sa palay. Sa isang panayam, sinabi rin ni de Mesa na sa kabila ng import ban nitong nagdaang 2 linggo, hindi sila nakakikita ng pagsipa ng presyo ng bigas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala, dagat ng mga deboto inaasahan sa prosesyon ng traslasyon sa Naga ngayong araw. Brigada Janessa Savilla, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dagat na mga deboto na naman ang inaasahan ngayong taon sa Traslasyon Procession 2025 sa Naga City. Ang traslasyon ay paglilipat o paghahatid ng milagrosang imahe ni Nuestra Señora de Peñafrancia mula sa Peñafrancia Parish o Old Shrine patungo sa Metropolitan Naga Cathedral kung saan gagawin ang 9 na araw na nobenaryo. Ito rin ang pista ng Divino Rostro o Holy Face of Jesus. Pakiusap ng security cluster sa mga deboto at peregrino, sundin ang security protocols tulad ng hindi pagsuot ng mga mamahaling alahas. Naka-standby naman ang medical cluster para sa mga mangangailangan ng asistensya medikal. Higit 900,000 na mga devotees ang naitala noong 2024 na dumalo mula Bicol Region at iba't ibang panig ng bansa. Pinasalamatan na ni Mayor Leni Robredo ang Joint Task Group para sa nagkakaisang puwersa na titiyak ng ligtas at payapang okasyon.
Maging safe yung mga devotees. So malaking pasasalamat yon from the city government of Naga. Nagbe-benefit tayo sa strong partnership between the local government saka ng Catholic Church. Kaya itong joint task force ng dalawang institutions ay malaking bagay. Malaking bagay to provide a platform where everyone can come together and collaborate to ensure na magiging very smooth yung celebration natin ng Peñafrancia Fiesta this year.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Janessa Sevilla ng 103.1 Brigada News sa FM Naga, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Bumisita si Senador Bong Go sa Lubang Occidental Mindoro para personal na maghatid ng ayuda sa mga residenteng nasalanta ng mga nagdaang bagyo. Mahigit 300 benepisyaryo ang nabigyan ng tulong ng mambabatas na nagsisilbing mga gabay para ho makabangon at makapagsimula ulit sa buhay. Tiniyak naman ng senador na nakikipagtulungan sila sa national government upang makapagbigay ng shelter assistance para ho sa mga pamilyang nawalan ng tirahan.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart.